Narinig mo na ba siya? Hindi ako nakikipag-usap sa iba. Kaibigan lang siya. Never ko pa ito nagawa. Ang mga salitang iyan ay parang musika sa ating tainga, di ba? Punong-puno ng pag-asa at lambing. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga salitang ito ay hindi laging tapat? Sa mundo ng emosyon at pagtatago ng damdamin, ang mga pariralang ito ay may mas malalim na kahulugan. Sa psikolohiya, ang mga ito ay parang mga script na dinisenyo para protektahan ang damdamin, iwasan ang gulo, o, shocker, bahagyang manipulahin ang katotohanan. Ang pag-unawa sa psikolohiya sa likod ng mga pahayag na ito, ang susi para maintindihan ang komplikadong mundo ng relasyon. Hindi lang ito tungkol sa mga salitang binibigkas, kundi sa mga hindi nasasabi at sa mga takot na nagtutulak sa mga ito. Sama-sama nating himayin ang pitong kasinungalingan na sinasabi ng mga babae sa mga lalaki. Alamin natin ang psikolohiya sa likod nito at kung ano ang ibig sabihin ng mga ito, kahit gaano pa sila kainosente sa pandinig. Sa paglalakbay na ito, makakakuha tayo ng mas malalim na pananaw sa masalimuot na sayaw ng pagde-date at pag-ibig sa ating komplikadong mundo. Kasinungalingan numero uno. Hindi ako nakikipag-usap sa iba, ikaw lang. Ah, ang salitang bumubuo ng pag-asa, nakakapagpakalma at nakakapagpatibok ng puso. Pero madalas, ito ay wishful thinking lang. Maliban kung kayo ay eksklusibong mag-on, malaki ang posibilidad na hindi lang ikaw ang nasa orbit niya. Alam kong mahirap itong tanggapin, lalo na kung emotionally invested ka na. Sabi ng psikolohiya, sa simula ng pagde-date, ang kawalan ng katiyakan sa emosyon ay nagtutulak sa tao, babae man o lalaki, na magkaroon ng backup options. Hindi ito para masama, ito ay para protektahan ang sarili. Sa mundong puno ng uncertainty, ang pagkakaroon ng alternatibo ay parang isang safety net. Maaaring nagte-text pa rin siya sa ex niya. Nakikipag-chat sa ka-workmate na mahilig mag-flirt tuwing lunch o nag-e-entertain ng friendly D Ms mula sa isang lalaking hindi sumusuko. Ang tunay niyang sinasabi ay, "Gusto kita, pero hindi ko pa sigurado kung ikaw na ang para sa akin." Ito ay isang balancing act ng emosyon kung saan ang pagkakabit at paggalugad ay magkasama. Kaya kung lumipas ang mga linggo at iniiwasan pa rin niya ang usapan tungkol sa saan ba patungo ito, malamang na isa ka lang sa maraming contender sa kanyang unofficial Hunger Games. Kasinungalingan numero dos. Kaibigan lang siya. Alarm. Ito ang madalas na nagpapapula sa tenga ng bawat lalaki. Ang pariralang ito ay madalas na nagpapahiwatig ng mga nakatagong komplikasyon. Ang totoo, kaibigan lang ay madalas na code para sa emotional insurance. Sa mga relasyon, ang suporta sa emosyon ay mahalaga. At minsan, ang mga suportang ito ay nagiging sanhi ng tensyon.
Tinatawag ito ng mga psychologist na attachment buffer. Isang tao na pwede niyang sandalan emotionally kapag nagkakaroon ng problema sa inyo. Ngunit mas komplikado pa rito dahil ang kaibigang iyon, hindi siya basta neutral. Maaaring may nararamdaman siya para sa kanya na lalong nagpapahirap sa sitwasyon. Siguro mahal niya ito sa loob ng maraming taon, siguro ex niya. O mas malala, siya ang lalaking dati niyang kausap pero walang nangyari. Ang ibig sabihin, hinihintay niya ang pagkakataon niya. Ang matagal na koneksyon na iyon ay maaaring lumikha ng pagdududa at kawalan ng katiyakan sa inyong relasyon. At kung siya ay nagte-text sa kanya araw-araw, nagtitiwala sa kanya, at ipinagtatanggol ang pagkakaibigan na parang Biblia, hindi lang siya kaibigan. Siya ay kandidato, placeholder, iyong substitute teacher. Kung madalas kang lumiban sa klase, isang lalaki sa Reddit ang nagsabi, "Ang girlfriend ko dati, tinatawag ang katrabaho niya na work brother. Ngayon, tinatawag niya itong husband." Sapat na ang sinabi. Malaking paalala ito na ang mga label ay madalas na nagtatakip ng mas malalim na katotohanan. Kasinungalingan numero tres. Hindi pa ako handa para sa isang relasyon. Nakakalito ito. Tunog mahina at tapat, pero kadalasan, kalahati lang ang totoo. Ang pahayag na ito ay maaaring magdulot ng halo-halong empatya at pagkadismaya, depende sa sitwasyon. Kasi ang tunay niyang sinasabi ay, hindi pa ako handa para sa isang relasyon sa iyo. May malalim na kahulugan yan na nagmumula sa iba't ibang emosyonal na kalagayan. Kapag ang isang tao ay talagang hindi handa sa pag-ibig, emosyonal na hindi available, nagpapagaling mula sa trauma, nakatuon sa personal na paglago, nananatili silang hindi available ng matagal. Pero ang dating pool ay madalas na puno ng sorpresa, at ang damdamin ay maaaring magbago ng hindi inaasahan. Pero kung sinabi niya ito sa iyo at pagkaraan ng dalawang linggo, ay nahulog na siya sa iba, handa siya, hindi lang para sa iyo. Ang sitwasyong ito ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkalito at pakiramdam na tinanggihan dahil hinahamon nito ang pananaw mo sa koneksyon ninyo. Sa psikolohiya, ito ay tinatawag na emotional gatekeeping. Nagbibigay ito ng paraan para makalabas ang isang tao ng maayos ng hindi nagmumukhang masama. Ito ay isang paraan para protektahan ang dalawang partido mula sa sakit ng direktang pagtanggi. Ngunit sa sandaling lumitaw ang isang mas bagay at mas aligned, boom, ang hindi handa ay magiging kakakilala ko lang ang pag-ibig ng buhay ko. Kaya huwag kang habulin. Kung hindi ikaw ang pinili, maging ang exit. Ang pagkilala nito ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan para hanapin ang mga koneksyon na magkapareho ang pakiramdam. Kasinungalingan numero apat. Hindi ko pa ito nagawa dati. Kung ginagawa niya ito ngayon, malamang na nagawa na niya ito dati.
Ang pahayag na ito ay maaaring nakakalito dahil kadalasan ay sumasalungat ito sa katotohanan ng kanyang mga aksyon. Ito ay isang psychological tactic na tinatawag na impression management, dinisenyo para iparamdam sa lalaki na espesyal at eksklusibo siya. Ito ay isang pagtatangka na gawing espesyal ang sandali at lumikha ng isang natatanging ugnayan. Maging ito man ay pagbibigay ng kanyang numero, pakikipagtalik sa isang tao sa unang date, o emosyonal na pagbubukas ng sarili, maaaring sabihin niya, "Hindi ko karaniwang ginagawa ito para bumuo ng intimacy at lumikha ng ilusyon ng pagiging bihira." At gumagana ito. Ipinapakita ng pananaliksik na kapag ang mga tao ay nakakaramdam na sila ay nakakaranas ng isang bagay sa unang pagkakataon, mas mabilis silang nagkakaugnay. Maaaring mapahusay ng taktika na ito ang emosyonal na koneksyon, ngunit maaari rin itong humantong sa hindi pagkakaunawaan. Pero maging tapat tayo, kung sinabi niya ito sa'yo, malamang na nasabi na niya ito dati. Ang pagkaunawang ito ay maaaring nakakapanghina dahil nagpapahiwatig ito ng isang pattern ng pag-uugali sa halip na isang natatanging karanasan. Hindi ito tungkol sa panlilinlang. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa sandali. Kaya, tanggapin ito ng may kaunting pagdududa at isang shot ng emotional intelligence. Ang pag-unawa nito ay makakatulong sa iyo na mag-navigate sa mga komplikasyon ng modernong pagde-date. Kasinungalingan numero lima. Lahat ng ex ko ay toxic. Kapag narinig mo ito, dapat kang magtaka. Kung sasabihin niya sa iyo na ang lahat ng kanyang nakaraang partner ay controlling, narcissistic o abusado, huminto ka at mag-isip. Mahalagang lapitan ang pahayag na ito ng may kritikal na pag-iisip. Posible, pero isa rin itong red flag. Ang ganoong malawakang paglalahat ay maaring magpahiwatig ng mas malalim na problema. Sa psikolohiya, ito ay maaaring tanda ng kakulangan ng pananagutan o victim complex behavior. Oo, may ilang tao na talagang umaakit ng mga toxic na relasyon. Ngunit kung mahaba ang listahan ng mga disasters, kailangan mong itanong, bakit patuloy siyang pumipili sa kanila? Ang tanong na ito ay maaaring magdulot ng mahahalagang insight tungkol sa kanyang emosyonal na pattern. Anong bahagi ng kanyang sarili ang nag-uulit ng parehong pattern? Minsan, ang toxic ay nangangahulugan lang na nagtakda ang kanyang ex ng mga hangganan o hindi niya hinayaan na gawin ang gusto niya. Ang ganitong pananaw ay mas nagpapakita sa kanya kaysa sa aktual na dynamics ng kanyang nakaraang relasyon. At hulaan mo kung ano, kung ipinipinta niya ang bawat ex bilang isang halimaw, maaari niyang ipinapakita na ang bersyon mo na sasabihin niya sa susunod na lalaki Ang pag-unawa nito ay makakatulong sa iyo na manatili sa iyong sariling pagkakakilanlan sa loob ng relasyon. Kasinungalingan numero anim, wala akong pakialam sa pera. Spoiler, may pakialam siya. Ayaw lang niyang magmukhang mababaw. Ang pahayag na ito ay madalas na nagtatago ng mas malalim na mga halaga at inaasahan. Narito ang madalas na ibig sabihin ng pahayag na ito. Hindi ko kailangan na maging mayaman ka, pero kailangan kong makita ang drive, ambisyon, at ilang patunay ng pagsisikap. Ang mga katangiang ito ay maaaring mas mahalaga kaysa sa katayuang pinansyal lamang. Sa psikolohiya, ang pera ay sumisimbolo ng seguridad. Ito ay nakaugnay sa damdamin ng katatagan at pagiging maaasahan. Ang isang babae ay maaaring walang pakialam kung kumikita ka ng malaki ngayon, pero may pakialam siya kung hindi ka nagsisikap. Gusto niyang makita ang potensyal na paglago, direksyon, isang bagay na nagpapahiwatig ng ginhawa sa hinaharap. Ang mga katangiang ito ay maaaring lumikha ng pakiramdam ng pagkakaisa at mga ibinahaging layunin. Kaya kapag sinabi niya, wala akong pakialam sa pera, ang madalas niyang ibig sabihin ay, may pakialam ako sa kung ano ang kinakatawan ng iyong pera, seguridad, pagiging maaasahan, pamumuno, pagsisikap. Ang mga halagang ito ang nagpapakita ng kanyang pananaw sa isang matagumpay na partnership. Tigilan ang pagsubok na mapanalunan siya sa pamamagitan ng pagiging broke at makata. Maging broke at hustling, iyan ang tunay na flex. Ang pagyakap sa ambisyon ay maaaring mas kaakit-akit kaysa sa basta na lamang pagbabalewala sa mga material na bagay. Kasinungalingan numero pito, hindi ko pa naramdaman ito dati. Ang isang ito ay nakakatuwa, di ba? Romantiko, parang panaginip, at kadalasan ay parang na-unlock mo ang isang uri ng emotional achievement badge. May kilig sa pagdinig ng mga salitang iyon, isang pagdaloy na maaaring magpalipad sa iyo, na nagpaparamdam na ikaw ay bahagi ng isang bagay na tunay na espesyal. Pero narito ang totoo, hindi ito laging dapat literal na intindihin. Sa psikolohiya, ang fenomenang ito ay kilala bilang emotional magnification, isang kamanghamanghang tool na madalas ginagamit ng mga individual upang palalimin ang kanilang koneksyon sa iba. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng malalim na damdamin na maaaring hindi ganap na bago, ngunit tiyak na nararanasan sa mas malalim, mas matinding paraan sa sandaling iyon. Kapag sinabi niya, hindi ko pa naramdaman ito dati, hindi niya kinakailangang sinasabi na hindi pa siya nakaranas ng matinding damdamin para sa iba. Sa halip, ito ay tungkol sa pagiging kakaiba ng kasalukuyang sandali. Ang mga damdaming nararanasan niya ay matindi, sariwa, at kakaiba.
Nais niyang maramdaman mo rin na ikaw ay kasing espesyal ng mga damdaming iyon. Isipin mo ito tulad ng isang love poem. Ang bawat salita ba ay objectively tumpak? Malamang hindi. Gayunpaman, ang kagandahan ng tula ay nakasalalay sa kakayahan nitong makuha ang emosyon, upang pukawin ang damdamin at karanasan na umaalingawngaw sa mas malalim na antas. Ang esensya ng mga salitang ito ay lumalagpas sa katumpakan ng katotohanan. Ito ay tungkol sa vibe, connection, at shared experience. Kaya kapag ipinahayag niya, hindi ko pa naramdaman ito, hindi ipinapayong makipagtalo o suriin ang pahayag. Sa halip, ngumiti ka lang. Nakapasok ka sa kaharian ng pantasya. Yakapin ito at tamasahin ito habang tumatagal. Ang sandaling ito ay tungkol sa inyong dalawa, tungkol sa pagbuo ng isang naratibo na mayaman sa emosyon at hindi malilimutan. Sa huli, ang mga kasinungalingan sa kontekstong ito ay bihirang tungkol sa panlilinlang. Madalas silang umiikot sa proteksyon, presentasyon, at pagpoposisyon. Maging ito man ay tungkol sa pamamahala ng mga inaasahan, pag-iwas sa mga awkward na pag-uusap, o simpleng pagtatangka na mapahanga ka, karamihan sa mga kasinungalingan na ito ay likas na ugali ng tao sa paghahanap ng emosyonal na seguridad. Nagmumula sila sa pagnanais na kumonekta, magbahagi ng kahinaan, at lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang parehong partido ay maaaring umunlad. Kapag natutunan mong pakinggan ang mensahe sa ilalim ng mga salita, titigil ka sa pakiramdam na niloloko at magsisimulang maglaro ng matalino. Hindi ito tungkol sa paghuli sa isang tao sa kasinungalingan, kundi sa pag-unawa sa mas malalim na intensyon sa likod ng sinasabi. Kaya, ilan sa mga pahayag na ito ang narinig mo na dati? At mas mahalaga, ilan ang nasabi mo? Ang pagmumuni-muni sa mga karanasang ito ay maaaring magpalalim ng iyong pag-unawa sa mga relasyon at mapahusay ang iyong emosyonal na katalinuhan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga nuances ng komunikasyon, maaari tayong bumuo ng mas malalim na connection at mag-navigate sa masalimuot na sayaw ng intimacy ng mas madali at mas mahusay. Tandaan na iba-iba ang bawat tao at maaaring maging komplikado ang kanilang nararamdaman. Mahalaga ang tapat na komunikasyon at pagrespeto sa umiiral na relasyon. Salamat sa panonood hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Stoic, i-like at mag-comment. Hanggang sa susunod, good luck sa inyong mga relasyon.